Hmm, eto, ah, pag-usapan naman natin maliban sa bigas, ah, kumusta na raw yung, ah, status, yung asukal at sibuyas, yung supply. Ah, is there really a need na parang aangkat pa ba tayo o hindi na muna, ah, Congressman Sir?
Well, sa akin, Raymond, ibabalik ko doon, no? Depende po yan doon po sa datos na binibigay po sa atin ng ahensya.
Mm.
Katulad po nung sinasabi ko, ang hindi po ako tutol totally sa pag-angkat, no? Ang kailangan lang po natin iangkat, yung pong kakulangan lang, no?
Mm.
Yung kailangan lang natin, no? Unahin po natin yung lokal na produksyon. Pag meron pong kakulangan, tsaka po tayo umangkat, no? Hindi po pwedeng uh, mag-aangkat po tayo kahit po meron tayong lokal na production, no? Again, importante po dito, Raymond, yung sinasabi natin kanina, na yung datos po ng ating mga ahensya dapat po tama, dapat po accurate.
Mm.
Yun po ang pinakadapat natin pong inaayos ngayon, na ito po ngayon sa ngayon ay talaga pong tinututukan natin ng mga ahensya, lalo na po yung D A, yung B P I, yung Bureau of Plant and Industry, pati na po yung Bureau of Animal Industry, yung B A I, no? Dahil ito rin po ang talagang sinasabi natin, dapat yung pong inyong datos ay tama and accurate.
Mm.
Hindi po pwedeng bibigyan mo ako ng datos ng nung nakaraang taon, tapos na po yun, no? Obsolete na, no? So kailangan po, dapat balansehin natin yung pong lokal nating magsasaka at yung pong supply sa merkado, yung para sa ating pong mga mamamayan. Para naman po hindi po tumaas at magkaroon ng artificial na pagtaas. Hindi po pwede tayong umasa sa export policy ng ibang bansa, no?
Hmm.
Yan po, dapat po natin balansehin po yan.
Hmm.